Sa magandang hapon o tanghali na guys. Nandito tayo sa taas. Welcome to my channel. My name is Tito Guys TV Vlog. Guys, ito ang mga kasama natin. Nag-anilyo ng poste. Ayan guys. Kasi bukas itatayo nila kasi doon sa dulo. Kaya gagawa muna sila ng poste. Ayan, nagtatali sila, nagtatayo sila ng anilyo guys, ng mga poste. Ayan guys, yung posting ginagawa nila. At doon naman sa kabila guys, si Paring Totoy gumagawa rin ng poste, anilyo. Bukas kaya guys, itatayo nila. Kailangan kasi bubuhusan nila guys at pupurma nila. Ayan guys, nilagay na, 1-0 daw guys. Isa na nagawa, 1-0, hindi pa isang oras. Tapos agad ang trabaho nila, paggawa ng poste sa anilyo. Guys, tara guys, tingnan natin kung paano gumawa, magtrabaho ng construction worker dito sa shop ng compound ni Orlin. Guys, tara guys. Guys, kumukuha naman silang bakal. Gagawa naman sila guys ng poste. Naka-anilyo na sila guys. Si Brad, si Foreman Tony, nagbabaluktot ng bakal, pang anilyo. Ayan, dito guys pala sila sa kabila gagawa. Alis muna tayo. Ayan guys, yung ang bakal. Ano yan por? Ang laki ng bakal. Ha? 15 25 ang laki ng ano, ng bakal. Ay sa'yo, boss? 21. Technique, guys. 21 technique daw. <laughs> Ayan, ayan guys, pinasok na ni Foreman na Anthony, Austria, at taga ano guys, taga Labog. Ayan, pinasok na yung bakal sa malaking bakal. Ayan guys, anilyo. Tatawirin nila guys, yan hanggang sa dulo. Hanggang sa dulo guys. Ito nga si Pading Pindo, Kandil, Pading Pindo. Ayan, nilagay niya na guys yung anilyo. At ipapasok naman guys yung isa pang bakal. Ano guys, ano por ang kalaki ng bakal mo na yan pala? Ang nakalagay dyan, ito. Ito. Guys, 16 mm. Ang laki ng bakal. Ito por, ang laki to por. Ha? Guys, DJs, ang ay!
<laughs> Ay! Ano to? Ay!
Guys,
ano yun to? Ano isang hype?
DJs.
Naging babae, naging bakla. Ay! Ay! Oh! Pwede, nahulog sila. Ay!
<laughs>
Ay, nagbigay.
Ayan guys, 10 mm, nag-aanilyo ito guys. Ayan ang 10 mm, sabi ni Foreman.
Kurang na pala, kurang na.
Ito si Foreman natin, si Austria.
Ay, kurang na.
Tagalabog.
Ay, ay.
Ayan, Anthony na Foreman. Ayan ang mga labor nila, yung nakapula. Yung doon naman sa dulo, skill. Ayan. Ayan guys, sila nagtatrabaho rito. Nag-aanilyo sila guys ng pamposte. Doon sa kabila, si kumpare natin, Totoy. Ayan. Si paring Totoy naman, pating Totoy naman kamo, ayan, gumagawa rin siya ng yung poste guys, pang-anilyo. Ayan, hanggang sa dulo. Mag-isa lang siya guys, magtatrabaho. Ayan, laban-laban lang. Ayan si paring Totoy na kamo, skill, pintor, mason. Ayan, kompleto, overall ang trabaho nito. Overall, ayan, walang labor, nag-isa lang. Pre.
Sige.
Ayan, mamaya guys, itatay wire nila yan. Yan na may bakal, na may anilyo. Yan, alam na guys yung ang sukat kung anong layo ang ilalagay nila sa bawat na anilyo, ang layo ng anilyo natin. Ayan. Up, dito na tayo naman. Dito naman tayo sa kabila. Ayan, magtatali na sila guys. Ayan guys, binilang nila kung ilang anilyo nilagay nila. Guys, 21 daw ang anilyo nilagay rito. Ayan.
Puro ko sa sa puruhan ba sa tao, hindi magsuruhay-suhay. Puro sa dyan, puro yan.
Ayan guys, tinay wire nila para di daw gumalaw yung ang ating anilyo. Ayan si Foreman, tinulungan niya na. Ayan.
Ay, manalugod ang katabang din, ah.
Magulo.
Yan, di ba?
Ayan guys, nilagay ng tie wire. Ay, yung ating anilyo.
Ay, biyan naman.
Ayan, ayan si Foreman natin, yung nakaitim. Si Foreman na Austria, Anthony, at Tagalabog.
Jer, sige, Jer. Ay, di ka.
Ayan, tinali nila ng tie wire.
Si Sai.
Yan. Uy, pa si Pleso.
Tiga po. Ito naman guys sa kabila, mamaya pupunta tayo sa nagpuputol ng tie wire, si kumparing Rodel Candelaria. Siya naman guys ang nagpuputol ng tie wire. Ito naman sila naglalagay ng tie wire, tinatali nila yung anilyo dito sa may bakal. Ayan, Para daw hindi gumalaw. Kaya para guys, so, pantay na pantay dito sa kanto. Kaya ganyan ang ginagawa para malinis, maganda.
Hindi na kumipot to para pala nakabukas sa lahat, tali ka ng tali.
Ayan guys, Para hindi daw gumalaw.
Dito naman para ito. Oh, ganyan, oh.
Para hindi kumipit Nasa lahat na kanto guys.
Lahat na nasa kanto, di ba? Oo.
Ayan,
<laughs> Ay, buko yung tambaya, buko yung kantuhan. Ay, Alfonso. <laughs> Sa bilog, Alfonso aja para bido. Alfonso.
Guys, humingi ng tulong yung isa. Si kumparing Pindo. Ayan, humingi ng tulong para yung kanto. Baka daw tambayin. Ayan, ayos na ang kanto. Hindi na tatambayan yan guys. Ayan guys, si Paring Totoy Nakamo. Kung sino naman ang gustong tulungan ito, maawa naman kayo, tulungan nyo naman yung isa, yung scale. Nag-iisa naman doon sa dulo. At dito naman tayo sa kabila. Ayan, magpuputol tayo ng tie wire. Up. Ang nagpalit guys si Roger. Ang siya na lang daw guys ang magpuputol ng tie wire. Ayan si Roger. Siya na lang daw magpuputol ng tie wire kasi si kumparing Rodel Candelaria, tutulungan niya si kumpare niyang Totoy Kamo. Ayan, ito guys si Rodel Candelaria. Tinulungan niya guys si kumpare niyang Totoy na Kamo. Ayan, kamo-kamuhan talaga. Kamukhang kamukha. Guys. Guys, shout out niya pala kay Jose Camo, taga Bigaas, Calabanga. Shout out niya pala kay Rizal Camo, taga Bigaas, Calabanga. Ayan ang tatay niya. Ayan tatay mo, Rizal Camo. Ayan Jose, tatay mo. Ayan nagtatrabaho. Ayan sila, tulong-tulong dito. Basta importante, matapos yung gawa.
Si Unyok pa.
Shout out niya pala kay Unyok Kamo. Ayan naman ang tatay niya. Ayan, ayan sila lahat. Ha? No? Nandito lahat sila guys. Ayan, nagtatrabaho, naggagawa sila ng poste. Ayan si Rodel Candelaria, taga Bigaas, at si Kamo at Kamo Totoy at taga Bigaas rin. Magkabarangay siyang dalawa na yan.
Guys, thank you very much. Welcome to my channel. My name is Tito Guys. Thank you very much. Sana supportan yung aking vlog. Bye-bye guys. Glass guys. Guys. Bye-bye. <laughs>